Ayan, mga karosas. Andito na naman ako sa Paclasan Baywalk. Tinitingnan ko yung totoong sitwasyon rito kapag may araw. Ayan oh. Dumadami na yung tao, pero kapag tanghali, mainit, walang katao-tao rito. Ayan mga karosas, unti-unti nang naglalagay ng pisto yung mga magtitinda. Dahil alam nila, maya-maya lang pagsapit ng mga alas 5 yan, marami na tao rito. Ang oras ngayon ay alas 4:15 pa lang. Pero mamaya-maya, pagsapit ng dilim, sigurado mapupuno na tong lugar na to mamaya-maya lang. Kaya naglalatagan ng mga tindahan ng kanya-kanyang mga paninda. Ano, nauna na yung mga magtitindang maglatag dahil sigurado maya-maya puno na. Dito naman sa likod ko, ayan. Dati nga hindi makita ang dagat kapag ganito, madilim. Pag gabi na, madilim. Ayan ang dagat. Ayun, mayroon doong naglalambat. Nag-aayos ng lambat. Medyo may kalakasan ng hangin. Andun yung Danggay Pier, malayo, malayo rito. Yung may barko na yun. Ayun, yung Danggay Pier doon, may barko. Ayan. May kalayuan dito.
Maya-maya lang mapuno na to. Dito muna tayo. Baba muna tayo rito sa may nag-aayos ng lambat sa may bangka. May nagawa pa rito. May nagtatrabaho. Ayan, nandito na tayo sa baba. Tabing dagat na tayo. May gumawa. Napakataas ng siwol ng ginawa nila. Oh. May gumagawa pa ng dagat. Oh. Punta tayo doon sa kwan. May lambat. Dati ganyan din trabaho ko eh. Nanlalambat rin ako ng araw. Alam ko nag-aano lang to, nag-aayos para naghahanda para sa kwan, panglalambat nila. Ganyan din gawa ko pagkahapon na, lalambat. Barado na yung ilog dito. May ilog to dati. Barahan na ng mga buhangin sa kabato. Tapos na sila mag-ayos. Maya balik tayo rito. Pag mag-aaga na yung dilim at liwanag. Siguradong puno na to. Wala nang init, mapuno na to. Maya na tayo babalik. Naghahanda na yung mga nagtitinda. Maya na tayo bibili. Lalatag na sila. Sigurado yan mamaya. Chicken pastel.
Babalik tayo mamaya. Nga na mga karusas, babalik tayo kung saan tayo galing kanina. May araw pa ngayon. Mag alas 6:20 na. Lapit na mag alas 6:30. Bukas na yung mga ilaw. Marami na nakaparada oh. Tanda na marami ng mga tao. Marami nang namamasyal. Maraming nang nakaparking eh. Tingnan natin banda ron sa pinakasentro. Sa mga tabi-tabi maraming ano, nakatambay. Mga namamasyal lang yan. Wala namang event dito pero tuwang-tuwa sila dito sa bagong gawa. Dito tayo sa sentro, pinakasentro. Maraming natutuwa dito sa ginawa nato ng ano, ng kanilang barangay, ng kanilang munisipyo. Oh. Ayan, ang dami na nila. Dito ako kanina nang galing. Wala pang masyadong tao kanina, mainit. Ngayon dami na. Oh. Halos napuno na yung ano. Hindi na tayo makasilip sa dagat. Silipin natin dagat. Unti-unti nang dumidilim. Mamaya lang di na yan makita. Dito tayo. Siguro mga alas 6:30 pa lang. Pero marami ng tao. Mamaya lang magsiksikan na yan rito. Pagsapit ng madilim na. Mas masaya kapag meron ditong event. May magtitiktokan. Masaya yan pag mayroong event. Ngayon kasi wala eh. Maaga pa eh. Tayo natin mamaya.
Kaya utol ko. Dito rin sila mga utol ko. Kanina, ayan, nakamotor utol ko sa anak niya. Yun na yung bayaw ko nandun kanina. Ayan. Nagkalat na yung mga tindahan dito. Kalat ng mga pindor. Nagkalat na rin mga tao. Yan, patuloy pang dumarating yung mga tao para mamasyal sa malamig na panahon. Doon ang entrance. At saka doon. Dami na tao. Kaya maya na lang uli. Dinarayo pa talaga tong lugar na to ng kahit sa malayong mga taga malayong lugar. Kita niyo naman maraming malayong lugar na nakarating rito dahil ng mga nakakotse pa. Iba mga nakamotor. Ano, daming nakaparking na mga sasakyan dito. Dahil sa magandang view. Makikitang marami pang dumarating, oh. Na para makisaya sa lugar na to. Ano, maraming dumarating para makita nila kung gaano ba talaga kaganda tong lugar na to. Ayan. Sunod-sunod na mga taong dumarating. Mga sakyan. Halos puno na doon ang parkingan. Hanggang dito na. Sa may parting lugar na namin to sa Palayan. Ayan. Ayan mga krosas, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo yung ano ko, video ko. Sana naman makarating din kayo rito, makapamasyal. Dahil mamaya-maya lang marami na yung siksikan ng tao dyan. Baka merong event, merong nagpapalabas dyan. Ayan. Ayan, oh, ang ganda ng sunset.
May ulap nga lang pero okay siya, maganda na. Yan. Dito na lang.